<laughs> Guys, yung aming auto.
Oh yes.
Our new cars. <laughs> our, our new car. Ayan, papunta kami ng seafoods. Honey, it's not open. I think you need to the same to our uh, car. Ayan, sabi ng ano, let's go. <laughs>
Even. Staat er een auto achter me? Ja, hè? Oké.
Hé mama, kijk, we hebben weer zo'n achteruitcamera.
Okay.
Oh, oh yeah.
Uh, en nou dan.
This, uh, now, today is the started ng aming challenging vacation.
Deze kant op.
We are now in L A, L A guys. Ayan. Enjoy the ride.
Voor Roma, wat zal hier zijn, hè, Stephanie?
Hanapin namin yung seafoods market.
Turn left on South Walton Place.
Bibili ta, bibili ako ng chicharon. We will see dalik.
Ja, zie je, nou heb ik geen last van de raam.
Si hubby ko ang nag-drive. Nag, uh, ah, tawag nito. Nag, uh, ay, nakalimutan ko tuloy. Nag-hire kami ng car. Ayan.
Het display klopt niet.
Turn left.
Kaya nga challenging eh. <laughs> Nandito na kami. Ayan, nandito na kami guys.
Uh,
Ah, nandito na kami. Excited naman. Titingin ako lang mag, ano nila, products. Magkakatabi sila, may K F C. Wala, wala nga lang dito, ano, uh, Jollibee. Jollibee nandun. Kita ko kanina. Malayo siya. Tingnan natin. Dit zijn hebben vast, denk ik. And nandito na kami sa loob. Tingnan natin kung anong mga mabibili. Ang daming ano mabibili, oh. Kaya lang, hindi tayo pwede magluto-luto. Kaya bibili tayo ng ready-made. Wow, ang dami. May nakikita na akong isda.
Ito yung kanilang chicharon. Wow, naman. Ay, ang dami, guys. Sabi niya nandito daw sa may oven. Hello, kabayan. Pwedeng magpaluto ng isda sa inyo?
Oo, pwede. Basta isda.
Ah, basta. Oy. Shit. Oh, chicharon. Okay, chicharon lang muna tayo. Wala, wala silang chicharon bulaklak.
Uh, het is ook, hè?
Tingnan niyo man, guys, ang dami. Ito ang wala sa Netherlands. Oh my God. What is this? Oh, bangus.
Kan kan je niet tegenop dit.
Mama, huh?
Dat, ja, dat zegt me niks hier de breakfast.
Breakfast.
Een eitje, rijst.
Um, with, with eggs, with rice, with tapa, a beef tapa. You want to try? No? There's plenty. But you know what I, you know what I saw?
Nee, is voor jou, schat.
This one.